Hello mga pre, nandito na naman tayo sa panibago nating vlog at kung bago ka pa lamang sa channel natin, paki-follow naman mga pre, maraming salamat. At nagpapasalamat nga ako dito mga pre dahil maaga nating naihatid agad ito ang unang customer natin dito sa kanyang paroroonan, sa kanyang pupuntahan mga pre. Kaya eto, may pumasok naman na kaagad na booking. Kaya ayun, pinunta naman natin kaagad. Diba? Ang bilis naman talaga na itong pag naka-auto accept tayo. Buti na lang talaga, nandito naman na kaagad si Bossing pagkarating ko sa pick up location niya. Kaya ayun, naisakay naman natin kaagad si Bossing. Si Bossing nga pala, medyo mahina gumalaw, medyo matagal kasi mga pre, pagsuot pala ng helmet, ang tagal. <laughs> Joke lang Bossing ha, pasensya na. Alright, at ito na nga, binakba ko na papunta sa kanyang drop-off location. Kaya ayun, maaga pa to mga pre. Medyo hindi naman malakas yung araw kasi alas siyete pa lang ng umaga mga pre. Alright, maya-maya nga lang ay narating na rin namin ang kanyang drop-off location. Kaya ayun, bubaba naman kaagad si Bossing. Maraming salamat sa iyo Bossing, sa ulitin. Pasado alas otso na pala na ma-pick up natin itong pangatlong booking natin. Dito lang yan malapit sa pinagda-drop off natin kanina. Kaya ito na, isinakay naman na natin kaagad. At maya-maya pa, pagkalipas nga ng isang oras ay narating na rin namin ang kanyang drop-off location ni Madam. Alright, ang bilis ah. one oh one pesos ang kanyang babayaran. Diretso na yan sa cash wallet natin sa Move It. Kaso mga pre, binigyan pa tayo ng one hundred pesos. Tip niya daw. Maraming salamat sa iyo Madam. Mag-alas nuwebe na pala nang ma-pick up natin itong pang-apat natin na booking. Alright, tuloy-tuloy yung booking talaga natin mga pre kasi nga naka-auto accept tayo. Mas maganda talaga pag naka-auto accept ka dahil nga tuloy-tuloy yung booking, tuloy-tuloy din yung pasok ng pera. <laughs> At pagkatapos nga nitong ang limang booking natin mga pre, parang nagugutom na kasi ako, parang gusto ko nang kumain. Kaya gusto ko munang patayin tong apps ko, baka mamaya kasi may papasok ka agad na booking, hindi na naman tayo makakakain nito. At maya-maya pa ay narating na rin namin ang drop-off location ni sir. two hundred forty-nine nga pala ang babayaran niya sa akin.
Galing Pasig kanina pa Valenzuela. Almost eighteen kilometers. Tas Valenzuela to Tomas Morato, Quezon City.
Nakalimutan ko palang patayin ang aking apps mga pre. Kaya ayun, may pumasok na naman na booking. Mahirap kasi pagtanggihan mo to. Okay naman yung booking na to kasi nga papunta itong south mga pre. Kaya mas okay kasi nga maraming booking doon. Kaya good luck sa atin. Diretso pa rin tayo. Doon na lang tayo kakain siguro pagkatapos ng booking na to. Pang-anim na booking pala natin to mga pre. Alright. Sa mga oras na to pala mga pre, napakainit na yung araw. Mag-alas sais pala ng tanghali pero ganito na. Grabe. Sobrang sakit sa mata mga pre. Kaya huwag kalimutang magbaon ng tubig. one liter na tubig agad bibilhin nyo. Yung malamig na malamig. Mas mahirap na maubusan tayo ng tubig kasi nga napakainit talaga, lalo na sa panahon ngayon. Sa mga oras na to, turo ng turo si madam kung saan siya bababa. Parang hindi ko naman alam yung bababaan nyo madam. Doon lang naman yon sa pin location nyo, sa pin location nyo. <laughs> Mukhang narating na rin namin ang balwarte ni madam. Ito na nga. Ay, sa wakas narating na rin namin ang kanyang drop-off location. Kaya ito na, bumaba naman kaagad si madam. Maraming salamat sa iyo madam. Sa ulitin. Sana naman kung nakarating ka sa part ng video na to, pwede bang pakilike and share ng video na to mga pre? Makatulong naman kayo sa akin. Maraming salamat. Hanggang dito na lang.